Hello guys, welcome to my YouTube channel. So si Kai Sotto, ano, ah, uh, sesweldo ng nine billion dollars. Sa mga nagsasawa sa Kainatics, Kaiju, ito wala namang sapilitan na manood kayo. Pero tayo bilang uh, <clears throat> fans ni Kai Sotto, we believe one thousand percent sa kakayahan ng ating kababayan na si Kai Sotto. At talagang uh, nakita siya ng European coach na future N B A player someday. At uh, mas lalo siyang lumakas. Makikita natin yan sa laro by uh, first week of December. Sunod-sunod yun. two, three, and uh, six ng December. So makikita natin ng ating kababayan na si Kai Sotto. At uh, pinagpala naman talaga ang ating kababayan na si Kai Sotto sa lahat ng mga vlogger na nag-co-content uh, tungkol kay Kai Sotto. Patuloy lang nating suportahan ang ating kababayan na si Kai Sotto kasi si Kai Sotto nalalapit na ang pagiging N B A player at kikita ng nine billion dollars. Potential yan guys. At uh, talagang makikipagsabayan na kina Chet Holmgren at uh, Victor Wembanyama ng, ng uh, Oklahoma at Spurs. Kung saan mapupunta si Kai Sotto, limang team na gustong kumuha sa kanya ay uh, nakakasana. Ayan, ang Lakers gusto rin siya kuhanin. Uh, may balita rin sa Warriors, sa Oklahoma, baka nga makakampi niya si Chet Holmgren. At uh, marami pang iba. So abangan natin ang ating kababayan na si Kai Sotto. Basta patuloy lang tayong magdasal at uh, mag-like, share, subscribe sa ating channel. Na siyempre dumami ang ating followers at uh, hindi sila magsawa kahit na ang ating content ay patuloy na tumataas ang bilang ng uh, kinikita ng ating kababayan na si Kai Sotto. So patuloy lang natin subaybayan, patnubayan at uh, ipanalangin na si Kai Sotto someday mapupunta na sa kanyang pangarap na N B A at yan ay nalalapit na. And guys, please like, mag-subscribe na kayo whether you like it or you like it. And mag-comment lang down below. Kung nagugustuhan nyo to, mag-comment kayo. Kung hindi nyo nagugustuhan, mag-comment kayo. At i-share natin ang ating channel. Abangan!